Tuloy na tuloy na ang ikakasang 3 araw na tigil pasada ng transport group na Piston simula Lunes, November 20. Sa Damdaming Bayan, sinabi ni Mody Floranda, National President ng Piston, layon ng kanilang tigil pasada na ipakita ang pagtutol sa sistema ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Floranda, sinabi ng Department of Transportation at LTFRB na dapat makabuo na sila ng kooperatiba at nasa korporasyon na bago pa mag-December 31. Mula rito ay kailangan anyang gamit na nila ang e-jeep na kanila ring babayaran na nagkakahalaga ng hanggang 3 milyong piso, bagay na kanilang tinututulan.
Kaya kung ang layunin talaga ng gobyerno ay ayusin yung ating public transport, bakit hindi yung lokal na mga manggagawa natin dito sa ating bansa ang suportahan ng gobyerno? Bakit kailangan natin umangkat ng halos umaabot ng 2.8 hanggang 3.3 milyon na halaga ng mga minibus na galing sa Japan at China, no? At ito ay malaking epekto hindi lamang sa hanay po ng mga driver at mga operator, kundi epektado rin dito yung ating mga kapatid na mga pasahero na kung saan sa ilalim po ng modernization ay mas mataas po yung pamasahe na kung ay hindi halos sasapat yung sinasahod ng ating mga manggagawa.
Dagdag pa ni Floranda, magtutuloy-tuloy ang kanilang strike hanggat walang naririnig na malinaw na sagot mula sa gobyerno. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.